Hi guys! So ngayon po ay darating na yung ating bagong bed, yung double deck na binili natin sa IKEA. So inano na namin, inayos na namin. Iuurong ko yung aparador doon sa gilid. Tapos itong black na yan, eh, doon ko ilalagay. Tapos ang bali yung bed nandun sa side na yun, yung tatanggalin ko yung cabinet doon sa side na yun. So, tingnan natin kung alin ang mas maganda. Tapos, yung bed kami na po nagkalas kasi ang naisabi ko lang doon sa IKEA, nung pagbili ko, sabi ko disposal lang, eh kailangan pa lang. Iba pala yung disposal, akala ko sila na rin magtatanggal kasi nga i-dispose. Yung pala, itatapon lang nila. So, grabe ang ano pagkakamali ko. Kaya, tinanggal na namin, inano na namin, parang, ano yun? Dismissal ba yun? Tawag nun, yung sisirain na namin yung higaan, tapos ilalabas na namin para itatapon nila. So, ayan na nga guys, yung ating pwesto. So, bali, nilagay muna namin yung lumang bed. Trinay namin. So, doon ko ilalagay yung ano, cabinet. Ayan nga, alas 2 na ng hapon. Dumating na yung ano tawag nito? Yung magkakabit ng bed. So, ayan yung ating double deck bed. Tingnan natin. Excited na si Amit eh. <laughs> So, ayan guys. Hindi ko na pinakita masyado yung pagkabit. So, nakatapos na mga siguro 30 minutes silang nag-ayos. Tapos, ayan, nag-vacuum muna ako kasi may mga kahoy-kahoy, may mga alikabok na nakapasok. Tapos, sa kwarto, lilinisan ko rin. Kasi yung mga bata, baka may mapulot si Arian na ano, maliit na bagay. So, ayan, kami na yung magkakabit nung maglalagay nung foam. Ayan. Si Amit guys, dahan-dahan lang yan guys kasi hindi pa po yan nauoperahan. Naghihintay na lang kami ng tawag ng nurse, ng doktor. So, this week po, operahan na siya. Pero ngayon nakakagalaw-galaw pa siya guys. Hindi lang ipipwersa yung kanyang tuhod kasi nabali na po yung ano niya dyan, yung ACL ba yun? Yung parang malambot sa ating tuhod. Yun po ang ooperahan. So, ayan nga, kakabit na namin. Tinutulungan niya ako ng ano lang, yung kaya lang niya. Hindi ko na nga siya pinapagalaw guys kasi sabi ko baka may masyadong maano yung tuhod niya. Sabi niya, kaya naman daw niya yung ano lang, mga maliliit na bagay. Kaya hinahayaan ko na kasi naboboring siya. Baka maka ano pa, So, ayan nga. Tapusin lang namin to guys para matry natin. Excited na kami sa kalalabasan. <laughs> So, ito yung magiging kwarto ng mga bata guys. Kasi para hindi na kami mahirapan na magtulak-tulak ng mga cabinet. Tapos yung higaan doon sa kabilang kwarto. So, sabi ko dito na lang yung kwarto ng mga bata. Tsaka yung kapatid ko na pupunta dito guys. Umakyat nga ako guys, pero natatakot ako kaya ako tumatawa-tawa dyan kasi mabigat na nga ako yung gumagalaw-galaw yung tawag nito yung lalapagan ng matres. So ayan, ilatag muna namin. Pero nanginginig ako guys kasi mabigat nga ako ngayon. So basta tingnan natin. Sabi nga ni Amit, baka daw maputol yung ano, yung ayan o, yung kahoy na yan. Sabi ko, hindi naman yan magbibenta ng IKEA kung mapuputol yan. So, namin, kaya ayan, itry natin. Kasi pag malaki na si Arian, dyan na siya mahiga. Si yung kapatid niya, si Arian, dyan sa baba. So, ayan. Tapusin muna namin to guys kasi nag-aanuhan na yung dalawang bata. Nagsisigawan na. Yung maliit pa naman ang lakas-lakas ng boses guys. Kapag hindi siya kinakarga, sumisigaw yan. <laughs> Napakasuplada. So, ayan. Yung dinikit pala naming wallpaper guys, hindi na nagkasya. So, may natira ako nung ibang-ibang kulay. Dinikit ko dyan kasi nag-ano na yan, tawag nito, natutuklap na yung mga pintura. Nagbabalak sana kami magpapintura guys, kaso maabutin yan siguro ng isang buwan. Ang mahal daw magpapintura. Kaya sabi ko, hayaan muna natin yan dyan. Tapos kami na lang magpipintura. Mag-ano lang muna ako, tawag nito, siguro mga 6 months si Arya, pwede na ako mag tingala-tingala, hindi na ako mahilo. So, tingnan natin kung mapinturahan yan o kung next year okay lang naman. Pwede pa naman, nakatago naman kasi na sa kwarto. <laughs> Yan lang namang part na yan, yung sa likod ng pintuan ang nilagyan ko ng iba-ibang wallpaper. So, nagpaplano din kaming maglipat ng bahay guys. Kaso, yung tatlong ano, room, kaso magbabayad na kami niyan guys. Kasi itong room namin, itong flat na to, hindi kami nagbabayad. Yung balcony lang yung binabayaran namin na 500 Hong Kong dollar, parang 3,000 pesos sa Pilipinas. Kapag lilipat kami sa tatlong room, so siguro 1,500.
ang aming babayaran kasi may dinagdag eh, one room tsaka balcony. Hindi naman maganda kapag walang balcony, 'di ba? Kasi pag nagsasampay ka ng labahan, so walang machill-chillan. <laughs> Machill-chillan. Yung gusto mo mag-chill-chill, yung gusto mo makita sa labas na fresh air, lumanghap. Kaya sabi ko, kaya hindi na kami lilipat kasi okay pa naman kami dito. Sayang naman yung ibabayad namin na 1,500. Kapag sa labas to guys, mahal ang renta ng flat. So dito guys, free house accommodation kasi sa company nila Amit, libre tsaka yung kuryente. So nakakasave kami ng pambayad sa bahay tsaka sa kuryente. Naghahati lang din naman sila ng company. Kasi pag sa labas ka, halimbawa siguro sa government house ay monthly siguro 2,500 or 3,000 yung monthly. Sa mga private housing ata, di ko lang sure, siguro nasa 10,000 ganyan, mga basta mahal ang mga flat. So ayan, nailatag na namin yung dalawang mattress. Tapusin ko muna yung pagbabacuum para malinis na yung takbo-takbuhan ng area namin. <laughs> Ang area na makulit na guys, malaki na kasi. So tapusin ko muna to, tapos maglalagay ako ng isang bedsheet. Siguro bukas pupunta kami ng bibili ng mga bedsheet kasi wala na kami, medyo luma na talaga yung bedsheet namin, tsaka pang double or queen size yung mga sizes. So, yan. Tuwang-tuwa yung papa kasi. <laughs> Sabi niya, ang sarap-sarap daw humiga.
So, ayan nga, tuwang-tuwa si Aryan sa kanyang higaan. Ayan, tinatry na niyang mag-bouncing-bouncing. <laughs>
Happy Jolly naman yata, Aryan. You did it. No, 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 no. No, no, no. Happy money ka dali ka dada. Sweet happy jelly ka dada. Happy baby jelly ka dada.
Put the cover here.
What cover?
What kind of cover we will put?
Put any cover.
The blue there? Huh? Flower, flower?
Which one?
This one? Or the one we used before?
Now I will buy cover from Mochi tomorrow.
This one?
We'll buy cover from Mochi tomorrow.
Give this nine nine. Why this nine nine?
The kids bed sheet cover.
Now we put first. We will put first this one.
Have kids bed sheet cover there.
Put first this. Ilagay muna natin ito pansamantala. Kasi bukas bibili kami ng pambata. Wait, Mama. You happy? Stand up. <laughs> Move, move first.
Come here, Pino, come.
Mama, put first this one, then we change tomorrow.
Tomorrow we go to the what you have kids. I can.
Next. Aray ko, aray ko, ano yan? Aray ko, ano yan?
Put Arya there.
Kaya doon ko gustong ilagay yung bed, guys, kasi gustong gusto ko yung liwanag, gustong gusto ko yung bintana na hindi nahaharangan. <laughs> Tsaka paggising mo na buksan mo yung bintana. So ayan, kaya ganyan yung posisyon ng aking bed. So ayan na pagkatapos i-assemble tsaka linisan.